Okay guys, no, uh, for uh, to this video, no, uh, i-content natin ngayon guys, ito naman yung rice cooker, no. So titingnan natin guys kung magkano yung uh, binabayaran natin na kuryente sa bawat gamit natin itong rice cooker kasi marami din nag-request sa atin ito, no. So gamit tayo ng mahiwagang uh, watts meter, no. So ayan, no. Dito guys kasi nire-read natin yung uh, kain ng kuryente, no, gamit yung watts meter, no. So nako-compute natin siya kung gaano kalaki yung kinakain nito sa bawat gamit natin, no. So maraming nagtatanong kasi sa atin kung malakas ba talaga yung rice cooker pagdating sa electricity consumption, no. So titingnan natin guys, no, kukompute natin kung anong uh, tama or anong magkano ang kinakain nito, no. So ito guys, tulad nito, ang laman nito guys, tatlong takal, no, nilagay ko dito. So tingnan natin guys, saksak natin. Yan. Saksak natin siya. Yan. Yan. So yan, no. So ito lang nito guys, oh, yan, ilagay na natin siya sa on. Ino-on na natin siya. No, so tingnan natin dito kung ilang wattage yung kinakain niya, no. So mapapansin nyo guys, ayan, no. six eighty-five o six eighty-six watts yung kanyang kinakain, no. So ngayon, uurasan ko na lang ito guys, no. Uurasan ko na lang kung ilang oras ba ito or ilang minuto bago maluto yung sinaing natin na tatlong takal, no. Tatlong takal yan, no, kasi apat kami sa bahay kasama mga aso, no. Kaya tatlong takal yung sinasaing namin, no. Ayan. So six eighty-six, no. Tumatakbo siya ng six eighty-six. Ayan. So orasan lang natin guys kung gaano siya katagal maluto, no. So ipopost ko lang yung video guys, no. Hindi naman natin pwedeng antayin na matagal, no, kasi tingnan ko kung ilang minuto or oras ba ang kinakain ng ating uh, rice cooker, no, bago siya maluto guys, no. So okay guys, uh, mamaya-maya, no, ipopost ko lang ito yung video na ito, no, para lang hindi siya humaba, no. Okay. So ayan guys, no. So we're back, no. After uh, eighteen minutes guys, uh, nag-warm na yung ating uh, rice cooker, no. So hindi na siya nag-ano, kumbaga nag-warm na siya, no. So tingnan natin kung ang warm ba kumakain pa ng kuryente, no. So ayan, tingnan natin. Yun natin to. Ayan. Kung mapansin nyo guys, hindi na siya kumakain ng kuryente, no, kapag nagwa-warm na yung ating uh, rice cooker, no? Ayan, oh. Ayan. So ibig sabihin guys, kapag uh, ginagamit natin yung rice cooker, uh, tatlong takal lang yan guys. Nagbabari yan kung gaano kadami yung tiyat, ano natin, sinasaing natin. Pag tatlong takal lang guys ang sasaingin nyo, ibig sabihin eighteen minutes guys, luto, uh, ano na siya, stop na. So every saing natin guys is eighteen minutes, no? So ngayon ang gagawin natin, computein natin kung magkano yung binabayaran natin sa bawat saing natin, no, na gamit ang rice cooker. Sige, pupunta tayo doon sa ating calculator. So ayan guys, no, nandito tayo ngayon sa ating calculator, no. So kukumputin na natin guys kung uh, magkano yung binabayaran natin na kuryente sa bawat saing natin dito sa ating rice cooker, no. So yung reading natin guys is uh, eight hundred uh, ah, six hundred, six hundred eighty-six watts, no. Yun po ay yung na-reading natin per hour ang ginagamit itong ating uh, rice cooker, no. So gagawin natin guys, i-convert natin into kilowatts, no, para ma-compute natin. So i-divide lang natin siya sa one thousand. Ayan. So ang lumalabas ay zero point six eight six kilowatts, no. So ngayon, uh, dahil nakuha na natin yung kilowatts, i-multiply natin siya doon sa ating uh, kuryente, no, na binabayaran. Tulad ng Laguna guys, ang halaga ng bawat kilowatts hour ng Laguna ay eleven point eight nine pesos. So multiply natin sa eleven point eight nine pesos. So ayan. So ang lumalabas guys ay eight pesos, no, per hour ang binabayaran natin, no, sa bawat saing natin ng rice cooker, no. Ngayon, dahil hindi naman tayo umabot ng isang oras, dahil nasa eighteen minutes lang luto na yung ating sinaing, uh, i-divide natin ito sa sixty, no? Divide natin sa sixty sa minutes, no? Divide natin sa sixty. Ayan. So ibig sabihin zero point one pesos per minutes ang binabayaran natin. Dahil eighteen minutes yon, i-multiply natin sa eighteen times eighteen. Ayan. So ibig sabihin guys, kung mapapansin nyo, sa bawat saing natin, gumagastos lang tayo ng halos wala pang three pesos, no? two point four pesos lang bawat saing, no? So sabihin natin, tatlong beses tayo magsaing sa isang araw, i-multiply natin sa three.
Ayan. Sa isang araw guys, gumagastos tayo ng seven point three pesos. So kung i-multiply natin ito sa isang buwan, times natin sa thirty, ayan, two hundred twenty pesos po per month ang ginagastos natin sa rice cooker. So ayan. So sana makatulong po yung video na ito guys. Maraming salamat.